Nakatanggal ko yung motor niya, no?
Oh, shout out naman sa mga ano. Shout out sa mga motorista natin na dumadaan dito sa Concepcion 1, JP Rizal. Ano. Kawawa naman. Nasagasaan ho. Huh?
Ha?
Dito na nakbo. Dito na nakbo.
Ibanda niyo, ha?
Dito na nakbo. Tapos dito na ano.
Ano yan eh, alaga yan eh, nung ilang araw na yan, may kadena yan eh. Ilang gabi na yan dito naligaw yata.
Ah.
Sa
Bana, at parang...
Kuha ka ng plastic, ihilahin ko doon.
Eh, mag-PCR daw.
Go, sign mo.
Ay, ano, garbage bag.
Lolo.
Alaga yan.